Lakers target ang sixth man of the year winner na si Malcolm Brogdon ng Portland Trail Blazers. Yan ang ating pag-uusapan ngayon, pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, palike na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Ang Lakers ay patuloy na dinidilaan ang kanilang mga sugat mula sa mapagpakumbabang karanasan sa coaching ni Dan Hurley, syempre, at nagpapatuloy patungo sa paghahanap ng ibang tao upang patakbuhin ang koponan. Ngunit ang pangunahing haka-haka sa paligid ng koponan ay nananatiling kung ano, eksakto, ang mangyayari sa roster ngayong tag-init ng N B A. At sa gitna ng mahabang listahan ng mga speculative trades, merong isang katamtaman na makikita sa Lakers na magdala ng isang mahusay na veteranong point guard sa isang disenteng presyo. Ang point guard, twenty twenty-three Sixth Man of the Year winner Malcolm Brogdon. Si Brogdon ay isang talentado at may karanasan na point man. Ang uri ng manlalaro na inaasahan ng Lakers na makukuha nila noong nakaraang taon nang pipirmahan nila si Gabe Vincent sa isang tatlong taong kontrata. Si Vincent ay nasugatan ng kanyang tuhod gayon paman at naglaro lamang ng eleven regular season games bago nahirapan ng husto. Si Brogdon ay isang mas mahusay na manlalaro kaysa kay Vincent, walang duda, ngunit may mas mataas na tag ng presyo at higit pa sa isang panganib sa pinsala upang mag-boot. Yung pagkuha kay Brogdon sa Lakers ay maaaring hindi ganong kailangan. Nasa huling taon na siya ng dalawang taon, forty-five million na extension ng kontrata na nakuha niya mula sa Pacers bago siya na-trade sa Celtics noong twenty twenty-two. Ipinadala siya ng Boston sa Portland bilang bahagi ng trade ng Jrue Holiday noong summer. Tinalo ng Lakers ang manunulat na si Dan Woike na pinalutang si Brogdon bilang isang potensyal na kandidato sa pangangalakal na nagsusulat, "With Brogdon, you're taking on some injury risk for a player who has affected games on both ends of the court in the past." Baka ang kanyang nag-i-expire na deal sa Portland Trail Blazers ay nagpapababa ng price tag sa ibaba ng first round pick. Posible iyon, ngunit sa halip ay kailangang isuko ng Lakers ang first round pick noong nakaraang taon, ang point guard na si Jalen Hood-Schifino. Isang pares ng mga veterano na maaaring i-trade ng Blazers at ang Hood-Schifino ay maaaring ang pinakamahusay na magagawa ng Portland. Ang isang iminungkahing deal ay magpapadala ng tatlong manlalaro. Ang tatanggap ng Portland Trail Blazers sila Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino. Ang tatanggap ng Lakers si Malcolm Brogdon. Ngayon, ang alalahanin tungkol kay Brogdon ay naglaro lamang siya ng thirty-nine na laro noong nakaraang taon. Karamihan ay dahil sa pinsala sa siko na natamo niya noong Pebrero. Iyon ay pare-pareho sa kanyang karera, kung saan si Brogdon ay hindi bababa sa fifteen laro sa bawat season mula noong kanyang rookie year.
Naglaro lamang siya ng thirty-six na laro sa kanyang huling season kasama ang Pacers at napalampas ang one hundred four sa two hundred forty-six na laro sa huling tatlong taon. Gayunpaman, si Brogdon lang ang kailangan ng Lakers kapag siya ay malusog, isang dekalidad na ball handler at setup man na kayang magpatumba ng mga shot mula sa three-point line. Para sa kanyang karera, nag-average si Brogdon ng fifteen, four points at four, seven assists habang nag-shoot ng forty-six, four percent mula sa field at thirty-nine, one percent mula sa three-point line. Kung maisusugal nila si Brogdon na manatiling malusog, dadalhin niya ang perimeter presence na kulang sa Lakers noong nakaraang taon nang sila ay nasa ika twenty-four na pwesto na may eleven. eight three-pointers bawat laro. Siya ay palaging isang dead-eye shooter mula doon at iyon ang kailangan mo kung ikaw ang Lakers. Sa puntong ito, sinabi ng isang executive ng Western Conference sa Heavy Sports. Hindi siya flashy star type pero hindi nila kailangan yon. Ang dapat mga pinsala ay nakakatakot sa iyo, ngunit kailangan mo lamang na mag-ingat sa kanya. Kung siya ay malusog sa pagtatapos ng taon, siya ang uri ng tao na nagbibigay sa kanila ng ilan sa mga puwang na talagang hindi nila nakuha sa mga nakaraang taon. Kung kayo po ang tatanungin, tama po ba na kunin ng Lakers si Malcolm Brogdon? At sa tingin nyo, tama po ba ang trade proposal para sa kanya? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.